Sabi nila pag ganito daw kasabihan, kaluluwa yan dumadapo sa'yo. Binibisita ka ng kapatid mo. <clears throat> Yan o. Yan, ayaw niyang umalis o. Hinahapo-hapuhap niya yung kamay ko. Kita mo? Sige, diyan ka lang. Sige. Diyan ka lang. Bibidyo kita ngayon, di ka natakot. Palipad-lipad ka pa eh.
Kaya pala nagsasalita.
Diyan ka lang. Diyan ka lang. Undas na eh. Kaya kasi, uba? Tinaihan mo ko? <laughs> Tingnan mo may tae oh. Ayan tae oh.
Yuck.
Tinaihan ako? Bale. Sige, diyan ka lang. Bihira lang to sa Israel, makikita mong may ano, ganitong klaseng Ayun oh. Tatae pa yata uli ah. Ayan. Diyan ka lang. Ayan. Diyan ka lang. Dapo-dapo ka lang muna dyan sa akin. Yan. Ba? Kumakain yata siya. Gusto mo kumain? Gabing-gabi, dumadapo ka dito. Di bale. Diyan ka lang. Maglaro ka dyan sa kamay ko. Ayan. Ayan. Pakain-kain pa siya. Maglaro ka dyan sa kamay ko. Yan. Ang galing niya. Kain. Nilalaro mo yung sungay mo. <laughs> Tingnan mo, be. Tingnan mo. Yan, laro ka dyan. Huwag mo na akong taihan ulit ha. Sana yung tae mo magiging gold. Yan o, tae niya oh. Oo, tae niya. Parang buto ng bayabas kalaki. Sige, laro ka lang dyan. Yan o. Yun. Yun. May tao dun sa likod. <laughs> Sige, laro ka lang. Kuhanan kita. Mamaya maging ma-YouTube ka na. Aha. Ganyan. Hindi na siya umalis, hindi na siya natakot sa akin. Sabi ko eh. No? Diyan ka lang. Diyan ka lang ha. Pumatong ka na dyan. Yung tae mo, balikan mo, linisin mo yan. Yan. Pakain-kain pa siya oh. Galing. Undas na, kaya binisita mo ako siguro. Sige. Malapit na. 1 minute na lang. Yofe. Haba ng sungay mo ha. Parang kahaba ng kilikili, buhok ng kilikili ko to. <laughs> Yun. Mamaya YouTube ka na. Sige.
Yun yun eh, sa YouTube eh.
Diyan ka lang. Sige. Ano, natulog ka na? Di ka na gumalaw. Video yan, video. Huwag ka matakot. Yan. Galaw-galaw ka lang muna. Galaw-galaw, galaw-galaw. Hindi na siya gumalaw. Yan yung tae mo. Yung tae mo. Oh. Umikot ka. Yan, balikan mo yung tae mo. Uy, tatae yata ulit ah. Videohin nga yung puwit mo. What, tatae yata ulit. Op. Op. Op, humihinga siya. Wala, ang galing.